Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling susubok na mangisda sa gilid. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan na. O yan, nandito na tayo ngayon sa gilid ng dagat at malaki pa yung tubig. Ayan, mag-aarya na si Ocyeno nung dala nating lambat na panggilid.
Tignan natin kung nasa isda. Ayun, isda.
<laughs>
Arya muna natin, hindi natin kung makakahuli.
Oh, siya na lang muna yung mag-aarya, hindi ko na siya i-assist kasi malaki pa yung tubig. So, mamaya pang hating gabi yung simula nung ano niyan, high tide niyan. At medyo maliwanag pa yung buong paligid. So time check, it's now 5:48 in the afternoon. Ayan, nandito tayo sa pinakagilid. Dito tayo pumesto. Dahil wala tayong pupwestuhan doon sa pinupwestuhan nating bato. Nakalubog pa yun nandoon. Nakalubog pa siya. So as usual, dala natin yung ating fishing rod. Fishing rod ni Ocyeno. At yung ating lambat. At ako yung in charge dyan. Siya ay mangangawil. So ayan mga idol, oh, nagkaroon na ng alon. So ibig sabihin yan, magsisimula ng bumaba yung tubig o mag low tide. Yan, kanina walang alon yan kanina nung dumating tayo. At may tubig pa dito. Ngayon wala na. Alright mga idol, so ito, kasalukuyang kinukuha na ni Ocyeno yung lambat natin dun sa laot. So nililikaw na niya dahil bukas ay tetesting daw kami, bukas ng madaling araw. Ngayon kasi ay gabi na pinasukan ng isda yung ating lambat. So susubukan naman natin sa madaling araw. Pero meron naman tayong siguradong maiuwing huli. Bali, diretso hila na yung ginawa niya. Para sa bahay na lang daw namin tatanggalan. Ayan na siya. Ayan na. Ayan, sa bahay na natin tatanggalan ng mga tinga yan.
Ayan. Uwi na tayo.
A few moments later.
Ito na tayo sa bahay. Kadarating lang natin. At ito yung tatanggalin natin. Ayan, ang ganda pa rin ng tinga. Pero gabi na sila nagsipasok. May naligaw pang butete. So pati sa tinggaan, may mga tinga siya. At sa pataw, ang ganda ng pasok. Oh, may naligaw pa ang isang agwas. Tulad ng kagabi, may agwas din tayo. Tanggal natin.
Ayan. Ito yung natanggal natin sa isang panyo. Tapos na yun. Dito naman tayo sa pangalawa. Ayan, ito. Medyo maganda yung tinga nito compared dun sa nauna. So, kasalukuyan pa lang sila nagpapasukan. Kaya lang umuwi na tayo kasi tetesting tayo ng madaling araw. Para may pahinga naman tayo. Okay. Taba. Ang ganda ng tinga niya, oh. Ayan, ang daming malalaki, oh. Mga ang tataba nila. Ayan, umambon. Mukhang magta-thunderstorm. So, sa dagat kanina ay nagbabadya na siya. Meron ng lightning. Buti na lang nakauwi na tayo. Hindi na tayo mababasa ng ulan.
So, ayan na, malapit na matapos. Ito na yung natanggal natin. Meron pang ilang piraso na tatanggalin. So, ayan. Natapos din natanggalan ng tinga. At ito lahat yung ating huli para sa pangingisda natin sa gilid. Ang gaganda ng size. Ang gagawin natin dyan ay dadaingin natin lahat yan. Ayan mga idol, dahil na-miss namin yung inihaw, nanguha kami ng malaki. Ayan, yung mga pinakamalaki yan, inihaw namin. So ito yung sausawan niya. Patis na may kalamansi na may sili. Ayan, let's eat na po mga idol. So ayan po mga idol, inyo pong nasaksihan yung ginawa namin pangingisda sa gilid na talaga namang napakalaking tipid, lalo na sa pangulam at sa panahon ngayon na hindi tayo nakakapaghanap buhay sa laot. Yan, tiyaga lang po dito sa gilid at sigurado naman na magkakaroon ka ng pang-ulam. Ayan, may dadaos na natin yung pang-ulam natin dito sa gilid lang. Sipag at tiyaga lang talaga. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!